Guys, ako'y adwang-adwa sa mga are. Kung kailan ako'y nakaligo na, saka naman nagsipaglapyagan sa lawa ng Taal at sila daw maliligo. Tingnan niyo, papakita ko sa inyo ang aming mga kabanding ngayon, mga thunders. Oo. Mga thunders ang aming angkas sa motor, <laughs> guys. Kanya-kanyang angkasan eh.
Ako mag-ano. Hi guys. Nakaligo na ako.
Ako din.
Mag-unwind ako.
Wow. Saan?
Ay, magpapaikot-ikot ako din eh.
Sana all may pa-unwind, unwind. <laughs> Mga thunders ang kasama namin, guys.
Sabi ko sa inyo.
Isinama ng mga thunders si Kulot at saka si Ga para may tagapagligtas sila kapag nasa gitna na sila ng laot. Ayan, oh. Sama-sama kami din eh dahil ewan ko kung anong mga pumasok sa isipan at mga nagsiligo ng lawa kung kailan ako'y nakaligo na.
Kung kailan ako'y nakaligo na, saka naman nagyaya. Di kami din nila ang panabihan.
Di kami ang tamang tabilaang at sila yung nasa gitna ng lawa.
Humingali ako.
<laughs> Diyos ko, nag-request pa ang mga thunders. Sa 20-20 daw lilipat. Gusto pang magbayad ng 20. Libre na dito eh. Ano?
Walang 20, 20.
Oh.
Sa labas na lang tayo.
Sa labas lang kami.
Gawa ng ano eh.
<laughs> Hindi man kami liligo eh.
Nga hindi man tayo liligo, eh, magbabayad tayo ng benta.
Hindi nga, wala namang isay yan.
Hindi.
Di na lang, magtiis na kayo din eh.
Kaya nga, liligo din naman pag-uwi.
Diyan kami naligo last time ah. Wala namang... Nasaan ang alon?
Lulubog laang, hindi naman
Nasaan ang alon?
Di tsaka magusto ng ligo sa ano, sa bahay. Lakad. Pinipligo ako para sa inyo.
Maalon daw, tingnan mo. Ayun, nauwi talaga dito sa lawa. Mga maalon daw di man. Wala namang kahampas-hampas ang alon. Tingnan niya.
Alam mong hampas ito.
<laughs> Guys, yun yung siga. Parang barakudang lumulusong sa tubig, oh.
Ba't hindi na lumubog?
Guys, maalon daw. Wala namang kalon-alon. Matining sa gitna. Sa gilid ng maalon.
Ga, wag kang ano ha, wag kang dadambadi at pupunta ng tubig ng lawa.
Guys, isinama nila siga dahil may timbulan silang kasama sa gitna ng lawa, oh. Siya pa nakahawak.
Malayo na sila guys.
Sabi ni Kulot?
Huwag ko daw itutungtong ang paa ko at malinis na linis na daw niya aring motor niya. Tingnan mo. Ipakita mo.
Linis na linis.
<laughs> Malinis?
Nagtototong.
Ano sistema ng linis ang meron kay Kulot?
Wala.
At huwag ko daw itutungtong ang paa ko. Malinis pa ang paa ko sa...
Yung gold ni Chaconi, kunin nyo at baka sumabit sa lumot.
Akin na aking mamasahe.
<laughs> Sana all, may mga investment.
Saan ka naman nakatala na maliligo na sa lawa,
Sakay naman.
Wag mo itong tong!
naka-gold lahat.
Hubad ang tsinelas ko.
Kapatid ang gold at baka makain ng lawa ang mga gold
Akala ko'y nakatungtong kay.
Sa hiya ko sa iyo.
dyan.
Hinubad ko ang tsinelas ko.
Pag yung may sa ko na yung maliligo sa lawa, naka-gold.
Yan, ganyan po dapat ang pagsakay sa motor ko. Bawal itungtong ang tsinelas.
Bakit ba? Kaarte ha.
Sige. Sorry ha, napakalaman kita ha, Beshi.
<laughs> Sila po yung mga beshi namin kasama ngayon sa lawa. Ayan. Guys, shoutout nga pala sa mga taong hindi makamove on at patuloy na naninira sa amin, guys. Wala naman po kaming pakialam sa inyo. Wapakels.
At shoutout din sa mga taong ubod ng inggitera.
Okay, guys. So, enjoy lang kami. Enjoy. Shoutout sa asawa ni Miss Jerry, kay Sir Mark. Miss Jerry, naabutan kami dito sa Baywalk. Oh, naglalakwat siya. <laughs>
Chineckpoint ako ng mga are.
Na yan dito.
Tinikita namin, Miss Jerry, ha? I-Gcash mo na lang ang bayad.
500 lang, Miss Jerry.
Bye! <laughs> Bye-bye po.
Kunin mo muna ako at gagawin pa lang ha.
Sige po, ingat.
Bye, sir.
Bye-bye. Enjoy. Bye-bye.
Hoy, kulot. Sabi, pili kayo. Baka kulang na lang eh, hindi mo na ibigay.
Hindi, kinausap ko kasi si Sir.
Huwag mo ko daanin sa kwento.
<laughs> Kaya usap ay ubos ang coke. <laughs>
Kinausap daw, ari hanggang din ay kinausap.
Bakla, ilang piso yun? Tatlo!
Huwag ka na magpaliwanag.
Huwag ka na magpaliwanag, TV. TV girl. <laughs> Ayan guys, binalian na ni Kulot si Chaconi. Binababa at bago ipinaghahampasan sa alon. Oh, ayun oh. Ayun! Walay! Balda si Chaconi. Habang ang apat ay sayang-saya doon kasama ang mga Thunders, kami na may inip na inip sa paghihintay din sa cottage naming binili. Ay narentahan. Kaya huwag kayo mag-aalala at magtataka pag umahon si Chaconi ay sakang dahil binuhat ng binuhat ni Kulot. <laughs> Aahon siyang masakang. <laughs> Yung ganyang bikangkang ang paa at binuhat ng binuhat sa gitna ng lawa. <laughs>